Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Alam ng lahat sa liga ngayon na ang Lakers ay gustong mabakante ang kanilang cap space para sa 2027 free agency. Ito ang dahilan kung bakit ayaw nilang i-extend ang kontrata ni LeBron James. Ito din ang dahilan kung bakit binitawan nila si Dorian Finney-Smith. Ito din ang dahilan kung bakit 2 years lang ang binigay nilang kontrata para sa kanilang mga free agent signings Jake LaRavia and DeAndre Ayton. At ito ay sa dahilan na nakaabang sila sa free agency sa 2027, partikular na kay Nikola Jokic na hindi pumirma o hindi pipirma ng extension ngayong off-season. Ganun pa man ay valid nga ang rason ni Jokic kaya hindi siya pipirma ng extension, mga kaibigan. Ito nga ay sa dahilan na di hamak na mas mataas ang makukuha niyang sahod kung next off-season siya pipirma sa Denver Nuggets. Ngayon nga ang sinasabi ng mga insiders ay all-in ng Lakers mapalipat si Nikola Jokic sa kanilang team. Ganun pa man, hindi na nga ako magugulat kung mas malakas pa ang tsansa na si Luka ang mapalipat sa Denver Nuggets kaysa makumbinse na si Joker ang lumipat sa LA. Dahil hindi nga fit ang personality ni Joker sa LA. Si Luka nga ay superstar na simula pa bata ito at sanay na ito sa big city life nang maglaro ito para sa Real Madrid. Bata pa si Luka ay andun na ang media sa kanya at sanay na siya sa hype nito, so nothing new o hindi na bago sa kanya ang LA at ang media attention na dala ng paglalaro dito. Samantalang si Jokic ay literal na wala nga itong pakialam sa media. Wala nga itong social media, mga kaibigan, at hindi uma-attend sa mga talk shows at wala itong bahid ng Hollywood sa dugo niya. Ayon nga kay Jokic, ang pangarap niya ay pagkatapos ng kanyang career ay wala sa kanyang makakaalala. Gusto niya nga daw na makilala siya ng kanyang mga anak bilang isang tatay at hindi bilang isang sikat na basketball player. Ayaw niya nga daw yung kapag kumakain siya sa isang lugar ay may mga nakasunod sa kanya na kamera. Simpleng buhay lang nga ang gusto ni Joker, mga kaibigan. Subalit imposible nga na maging 3-time NBA MVP ka at magkaroon ng simpleng buhay sa LA kung palagi kang susundan ng paparazzi. Kung sabihin nga na si Giannis ay pwedeng mapunta sa LA ay mas believable pa ito dahil nagve-venture out na nga si Giannis sa movie making, brand deals, streaming at nakikipag-collaborate na din siya sa mga bigating content creators sa Amerika. Si Jokic nga ay literal na basketball at uwi. Tatlong bagay lang nga ang mahalaga kay Jokic at ito ay ang kanyang pamilya, mga kabayo at ang basketball. At oo, pangatlo ang basketball sa likod ng kanyang mga kabayo. Walang interes si Joker sa American lifestyle, lalo sa buhay sa LA kung saan madami dito ang nais na maging sikat at maging parte ng Hollywood balang araw. Literal na kabaliktaran nga ito ng pagkatao ni Jokic na ayaw ng kasikatan at gusto lang gawin ang trabaho niya bilang basketball player at matapos ito ay ang umuwi sa kanyang mga kabayo sa kanyang bansa na Serbia. So ayun nga po, mga kaibigan, madami ang rumors regarding a possible tandem sa pagitan ni Luka Doncic at Nikola Jokic sa future at sinasabi ng madaming reporters na posibleng sa LA ito dahil syempre ito nga ang big market team.
Subalit minsan ay kailangan din nga natin titigan kung ano din ang gusto ng isang player outside of basketball. At mukhang mas makatotohanan pa kung sasabihin natin na mangyari ang Luka and Jokic duo sa Denver Nuggets kaysa sa Los Angeles Lakers. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?